Sa totoo lang, Jordan, pagkatapos namin makidnap ni Tori, yan talaga yung pinakahinihintay kong marinig galing sa'yo. Alam mo, kung yan yung sinabi mo sa akin noon, siguro tinanggap pa kita. In a heartbeat. Kaso Jordan, ang dami nang masyadong nangyari. We've both made decisions that hurt each other, and we've both tried to let other people in. Kaso di ba pareho lang din naman tayong niloko? Bugbog pa masyado yung puso ko, Jordan eh. Hindi ko pa kayang magtiwala ulit. Nakakatakot.
Nahatid ko na si Billy. Sinundo siya nila Kwago. You know, I think the next time that she visits you, hindi niya na kailangan mag-wheelchair.
Ang laki na nga ng ginanda ng lagay ni Billy. At nangyari yun na dahil sa'yo.
Iba naman yung theory ko. I think mas mabilis yung paggaling niya kasi nakikita niya tayo. Magkasundo.
Napansin ko din naman yun na masaya na siya ngayon kahit nahirap siya sa kalagayan niya.
Actually, hindi lang sa kanya nakabuti. Nakabuti rin sa atin. Nian, umaasa ka pa rin ba kay Cristy pagkatapos ng lahat? Bakit hindi mo na lang ibaling sa akin yung nararamdaman mo? Ako, na nagmamahal sa'yo. We have our chance to fix things. Ito na oh.
Aminin ko na meron pa rin naman akong nararamdaman para sa'yo. Kaya lang, hindi pa talaga handa yung puso kong magmahal ulit. Kailangan ko munang maghilom. Jordan, kailangan ko munang buuin yung sarili ko. Para naman makarecover na ako sa lahat ng sakit na to. At makalaya na ako sa lahat ng galit at pait.
Hindi ko alam kung gaano katagal ang kakailanganin ko, Jordan. Hindi ko rin alam kung gagaling pa ba talaga tong puso ko. Pero ang alam ko lang, hindi pa talaga ako handang tanggapin yung pagmamahal mo. Jordan, I'm so sorry.
Naiintindihan ko. Huwag kang mag-alala, hindi naman ako nagmamadali. At hindi rin ako susuko. Cristy, aantayin ko yung panahon na maghilom yung puso mo. Kahit gaano katagal.
Salamat sa pag-unawa. Maraming salamat, Jordan. Tsaka huwag kang mag-alala. Aalagaan kita hanggang gumaling ka. Dahil tatay ka ni Tori. Hindi man tayo magkabalikan, pero di ba pwede naman tayo maging kaibigan?
Thank you. Thank you.